Yob, ano nangyari sa'yo, Yob?
Parang, parang binubuli siya. Wala, wala.
Nangyari?
Hindi tayo tatablan. Ay, ano pa tayo? <laughs> Muntikan lang. Parang ano lang, parang nainitan lang.
Nahilo si Yob, mga kaidiya.
Bigla ako nahilo.
Nahilo, akala ko kukuha kami ng ambulansya sa barangay.
<laughs> Gago ka, umuwi. Baka i- ano mo pa yan, ha?
Nam, nam, namutla.
Baka i- ano mo pa yan, ha? I, ano.
Ayan na, okay na.
Okay na.
Okay na, naka ayos na.
Kaya pag naka-t-shirt ako, sabi ko sa'yo, di ba lagi ako nakasando? Pag, pag naka-t-shirt, pag naka-t-shirt ako, hindi ako makakila.
Initan lang.
Nalibadbaran ako pag naka-t-shirt ako. Hindi, gusto ko kasi nararamdaman ko yung hangin.
Oo, sige. Pero okay ka na.
Pag naka, oo, okay na ako. Papahinga ko lang. Maki,
Pero pahinga lang, hindi lang muna pupunta sa ano.
makikiramdam, makikiramdam.
Dito sa, nasa initan kasi kami.
Makikiramdam pa ako. Pero kaya na.
Eh, Yob. Ano sabi mo?
Patay kung patay.
<laughs> Patay kung patay.
Ang pakukunin ng buhay.
Patay kung patay daw. Yob, tad-tad na na.
Hmm.
Minasilyahan mo na ng bulkasil.
Ha?
Masilyahan mo na ng bulkasil.
Yan eh.
<laughs> Yero.
Ah.
Ha? Tad-tad oh. Oh.
Oo, eh, di ako, di ako nakita sa ano eh, tinignan ko sa baba eh. Hilera niyang duktungan na yan eh. Pinagduktong mo na yan. Ayun, ito. Yan oh.
Ay.
Ganyan, tapos ito, ibabaw nito. Dito yan oh. Hilera dito.
Payong. Ayun, payong. <laughs> Payong. Kuweba. Operasyon, operasyon. Maraming operation to. Yun.
Pakuha ko kaya to, no, kaya. Yan. Para maganda.
Kamu? Akin na yung mga ano ko, mga alam na. Ano mo sige? Ha? Akin eh.
Ako mumura mo ang wani gid ang tubig.
Mag-away sa dalawa, dito si Moy.
Di ba kanina kanina?
Yob, itong tubig na to galing to doon sa taas.
Oo, oh, yun yan. Sa ano,
Ah. Ako, ayos na rin gamit ko. Sige, ako dahil ko na. Wala ko tubig.
Na tayo na din, nandun na daw si Sarah.
Ah, rinibit na.
Sa ako ko yun. Ako na yun.